So what's up? Magandang araw sa inyong lahat, mga kamanok. Ayan, so nandito ulit ako, Peejay Vergara po ito ng Linyada ng Mamay. Okay, so at this moment of time, isang produkto na naman ang ating pagbibigyan ng pagkakataon na inyo pong makilala. Okay, kasi po sa ating mga magmamanok dyan, yung iba kung saan tayo nasanay, kung saan tayo lumaki, okay, na ginagamit nating gamot, is doon na lang po tayo mag-stick. Alright? So at this moment of time, mga kamanok, may papakilala ko sa inyong napakagandang bitamina na po pwede nyo pong magamit pagdating sa inyong mga alagang mga manok. Makakapagbigay po ito ng napakagandang healthiness ng inyong mga alaga. Talagang matutuwa kayo, mga kamanok, pag inyo po itong naibigay sa inyong mga manok. Okay? So ipinapakilala ko po sa inyo, mga kamanok, yung tinatawag na Progen Z. Okay? So napakaganda nito, mga kamanok, sa ating mga alaga. Kaya ito, nung akin po itong makilala at akin po itong masubukan at maibigay sa ating mga minamahal na manok, is hindi na nagbago yung isipan ko na magpalit pa ng kung ano-anong bitamina. Okay? So mamaya, mga kamanok, ipapaliwanag ko po sa inyo kung ano po ang dahilan kung bakit ito po ang akin ang ibinibigay sa ating mga alaga. Alright? So bago natin pag-usapan to, mga kamanok, isa lang ang hinihiling ko. If ever na gusto nyo po yung ganitong klase ng sharing ko ng idea, ng ganitong klase ng paraan ko upang maipakilala sa inyo ang iba't ibang suplemento na makakatulong sa inyong mga alaga, huwag niyo pong kalilimutan na pindutin yung subscribe button and notification bell para lagi po kayong maging updated sa lahat ng mga usaping manok na po pwedeng makapag-improve sa inyong mga newbies, sa inyong mga baguhan bilang isang maging maayos na magmamanok pagdating ng araw. Alright? Kung napindot nyo na yung subscribe button, maraming maraming salamat, mga kamanok, at simulan na natin ang usapan dito. Alright? So ngayon nga, mga kamanok, hawak ko nga po yung isang galon ng Progen Z. Okay, sa mga babago na makakarinig ng pangalang ito, ito po is bagong labas ni Excellence. Okay? So kaya po Excellence is excellence po talaga yung po pwedeng maibigay na healthiness nito sa inyong mga alaga. Bakit po? Ito po kasi is a vitamins for all generations. Okay, pag sinabing for all generations, sa lahat ng oras, sa lahat ng pagkakataon, mapasisiw man yan, mapa-baby stag man yan, mapatandang man yan, mapainahin man yan, po pwedeng pwede nyo po itong ibigay sa kanila at sigurado ako na napakaraming nutrients and minerals ang po pwede nilang makuha dito sa Progen Z, mga kamanok. Ano po ba ang po pwedeng maibigay ng Progen Z sa ating mga alaga? So simulan po natin sa ating mga sisiw. Pag sinabi pong Progen Z, ang kaya po nitong ibigay is a foundation health. Okay? Yung talagang masisigurado natin ang kanilang kalusugan.
Simula sa kanilang pagsilang, okay? Simula sa kanilang pagkapisa, pwede nyo na po silang bigyan nito. Okay, ihalo nyo lang po sa kanilang painom, sa kanilang tubig. Pwede nyo na po itong ibigay. Ito po yung magsisilbing energy nila sa mga panahon na sila ay hindi pa kumakain, na sila ay hindi pa nakakatuka. Okay? So, foundation health po nito para po maiwasan yung mga sakit na po pwedeng dumapo sa inyong mga sisiw. Okay? So, dun pa lang, eh talagang napakaganda na po pwedeng ibigay nito. Alright? So, magiging masisigla sila, healthy sila, at hindi po sila dinadapuan ng kung ano-ano pang mga sakit. Okay? So mga kamanok, bago ko makalimutan, ito po ay mayroong 10 strain of probiotics. Okay? Good bacteria na tumutulong sa kanila upang maging healthy po sila. Pinahe-healthy po nila o pinalulusog po nila yung kanilang bituka para sa ganun is ma-absorb po nila lahat ng nutrients mula sa pagkain at mula sa bitamina inyong ibinibigay. Okay, kaya napakaganda nito pagdating sa ating mga sisiw. So sa kanilang paglaki, eh talagang kaagapay po nila ang Progen Z. Kasi napakaraming good bacteria, 10 good of bacteria na wala sa iba, sa inyo hahanapin yon. Walang iba, nasa Progen Z yan, mga kamanok. Ano pa yung po pwedeng maibigay nito pagdating sa ating mga alagang mga manok? Siyempre, nakakatulong din ito sa oras na nagbabakuna tayo. Alam naman natin mga kamanok na ang vaccination is nakaka-stress yan pagdating sa ating mga alagang mga sisiw, sa ating mga alagang mga manok. Okay, bago pa mahuli ang lahat, na ma-stress sila, malungkot sila, bigyan nyo po kaagad ng Progen Z. Kasi ito po ay may electrolytes na tumutulong upang mas mapabilis ang kanilang recovery mula sa mga stress na maaaring dumapo sa kanila. Napakaganda po ano, after vaccination, pwede nyo na pong bigyan ng Progen Z para mas madali po nilang ma-overcome yung stress na naibigay ng vaccination. At the same thing, pinapaganda rin po nito ang mabilis na paglaki ng inyong mga alaga. Kaya yung inyong mga manok, 1 month old pa lamang makikita mo ang tatangkad na nila, ang bibilis nilang lumaki. Kasi nga po, ibinuboost po nitong Progen Z yung growth development ng ating mga alagang mga manok. Kaya po talagang napakaganda nito mga kamanok. Alright? So isipin nyo, yung inyong mga nakasanayan dyang bitamina na ibinibigay, eh ito po yung makabago. Pinag-aralan at sinuri talaga para lamang maibigay sa inyong mga alagang mga manok na mas mabilis silang lumaki. Ito kasi is pinag-aralan, ano? So napakaraming testing, exams bago po ito inilabas sa merkado. Okay? At napatunayan po ayon sa pag-aaral na ito pong Progen Z is nakakapagbigay ng napakataas na porsyento ng hindi nila pagkakasakit. Okay, hindi po kagad dinadapuan ng sakit yung mga manok na napainom po, yung mga sisiw na napainom po ng Progen Z. Yan po ay sinuri, pinag-aralan, binigyan po yung mga manok, yung mga sisiw, sa 10 sisiw po mga kamanok, lahat po yon nakasurvive. Yung po ay pinainom ng Progen Z at yung another na 10 na sisiw na hindi pinainom, mas mataas po yung porsyento ng survival ng mga sisiw na napainom po ng Progen Z. Kaya po napakaganda nitong mag-alaga. Ini-improve din ito mga kamanok yung panunaw ng ating mga alaga. Alam naman natin na napakahalaga po ng panunaw ng isang manok. Especially yung mga manok na atin pong igagayak. Okay? Yung mga manok na atin pong igagayak, kaya po napakahalaga rin po na bigyan sila ng Progen Z. Pagdating sa kanilang inumin, sa kanilang pagkain, hahaluan nyo po ng Progen Z mga kamanok. Pinapabilis po nito yung digestion, yung panunaw sa mga sisiw, sa ating mga inahin. Napakaganda po ng Progen Z. Okay, para po yung inyong mga manok is mabilis po yung digestion, sign po ng healthiness yun eh. Kapag ka po mabilis tumunaw ang isang manok, sign po ng healthiness yun. Pero kung ang manok ninyo po is ang tagal tumunaw, ilang oras na po yung lumipas pero nandun pa rin yung pagkain, eh may problema po yan pagdating sa kanyang digestion. Kaya po, kailangan po nila ng Progen Z para sa ganon, mas bumilis po ang kanilang panunaw. And lastly, sa panahon po ng tagtuyot, sa panahon po ng tag-init at tag-ulan, napaka-stressful po yan, lalo na yung mga pabago-bagong panahon, pabago-bagong weather conditions. Nako, yung iba nating mga manok kapag kaganyan is either hindi nga po siya natutunawan, masyadong mainit, masyadong nadidehydrate yung ating mga manok, tapos kapag tag-ulan naman, masyadong nababasa. Okay? Bumababa po yung kanilang immunity pagdating sa mga sakit. So, kailangan po natin ng Progen Z upang sa ganon, tumaas po yung immune system ng inyong mga alaga para po hindi sila ganong kaagad dapuan ng sakit, dapuan ng sipon, diba? So, it's either sobrang init, sobrang ulan, parehas pong nakaka-stress yan sa ating mga alagang mga manok. Kaya all you need to do is bigyan niyo po sila ng Progen Z at ito po ay makakatulong sa kanila, especially sa mga growing birds ninyo dyan. Ano? So ito lang po ang kailangan ninyo, Progen Z. Napakamura lang nito mga kamanok, kaya talagang matutuwa kayo. So paano naman po ang paggamit niyan? Paano naman po ang pagbibigay niyan pagdating sa ating mga alagang mga manok?
For prevention, mga kamanok, for prevention, ibig sabihin, wala naman silang sakit. Gusto nyo lang talaga na maalagaan talaga sila ng maayos. So, pwede kayo magbigay dyan ng 5 grams o isang kutsarita sa isang galong tubig. Bigyan nyo po sila 5 days in a week. Okay, napakaganda. Napakarami pong laman. Okay, napakarami pong laman ng ganito. At the same time, yung nasa sachet, marami din po. Okay? So talagang matagal nyo po itong gagamitin, matagal nyo po itong mapapakinabangan pagdating sa inyong mga alagang mga sisiw. And for those times naman, mga kamanok, na talagang stressful, okay, pabago-bago yung panahon, nagkakasipon, nagkakasakit na yung inyong mga alaga, eh, agapan nyo na po na ito. Magbigay po kayo ng 10 grams o 2 kutsarita sa isang galon ng tubig. At talagang saka nyo ito ibigay sa inyong mga alagang mga manok. Mapapansin nyo, madali po yung recovery nila from stress. Especially, napakaganda rin nito after nyo pong mag-flushing. Kung kayo man ay nagbigay ng antibiotic sa inyong mga alaga for 3 to 5 days, after po ng inyong pagbibigay ng antibiotic, napakaganda po nitong pang-recover ng nawalang energy, ng nawalang electrolytes. Talaga makikita nyo yung activated ng Progen Z sa katawan ng ating mga alaga. Magiging malusog sila, magiging healthy sila, yung blood circulation, mamumula ulit yung kanilang mga muka dahil po yan sa ganda at bitaminang maibibigay ng Progen Z sa inyong mga alaga. Kaya kung ako sa inyo mga kamanok, gaya ko, ito na po ang aking iniingatan, ito na po ang aking ginagamit for most of the time. Kaya nga po sinabing vitamins for all generations. Wala ka nang hahanapin, halos lahat ng bitamina nandito na sa Progen Z mga kamanok. Kaya kung ako sa inyo, wala na kayong ibang dapat hanapin pa, Progen Z lang ang kailangan nyo. Progen Z na may kumpletong bitamina sa oras ng tag-init at sa oras ng tag-ulan, wala kayong ibang tatakbuhan. Progen Z, number 1.